Hello mga betlog! Good morning! So for today's video, samahan nyo kami dahil aahon kami sa bundok ng aking lolo doon sa may Sayab. Medyo matagal-tagal na nga din kaming hindi nakakaahon doon kaya napagpasyahan namin na umahon na dahil umuwi din kami kasama si Tita Mel and sobrang tagal na talaga niyang hindi nakakapunta doon. So dito lang pala kami sasakay sa tricycle ni Tito sa kanyang top down. At dinalawang hatid niya nga kami dahil hindi kami kasya dahil kasama na rin pala sila Lola and doon din sila sasakay. Ito pala yung mga daan mga betlog kapag paahon kayo ng bundok namin. And alam nyo ba dati, walang tricycle na nakakaahon doon, walang sasakyan. So kailangan pa naming lakadin, tapos maputik, tapos sobrang layo, and minsan naman sobrang init talaga. So buti na lamang talaga ngayon at meron ng daan na ganito na rough road na pwedeng maahunan ng mga sasakyan. Yung sasakyan nga pala mga betlog is hindi siya abot talaga doon sa mismong bundok ni Lolo. So kailangan pa namin maglakad ng kaunti lang naman and tumawid nitong ilog na ito. Medyo nakakalungkot nga lang mga betlog dahil itong ilog na ito ay nawalan na talaga siya ng tubig dahil sobrang init. Dito kami naliligo dati, tapos dito din nakuha si Lolo ng mga patubig sa kanyang palayan, tapos dito kami nag naliligo sa mga layon. Grabe, basta sobrang daming tubig nito dati and ang lalim din nito. Meron pa mga talunan, ganon. After mo naman makatawid ng ilog mga betlog, konting lakad na lang yan and malapit na tayo kila Lolo. As in sobrang lapit na lang nito. Siguro mga five to ten minutes na lakad ay kaya na din. And narating na nga namin itong tapahan na sign na malapit na talaga dahil dito dati nagatapa yung mga tatay namin. Sinubukan ko nga ni kung matibay pa itong tapahan, aking nilundag-lundagan at aking niyosaksasakan. Abay, matibay pa nga, pwedeng pwede pa. Tapos ayan naman mga saging na yan mga betlog. Dati puro mga mangga, puro mga bayabas yung nakatanim dyan. Tapos ngayon pinalitan na ng saging dahil hindi na nga namumunga yung mga mangga. Tapos sa gilid din ng bahay ni Lolo, marami yung mga niyug-niyugan na matataas na parang nagasilbing bakod siya and sobrang gandang tingnan. After nga ni ng mga ilang minutong lakad ay nakarating na kami dito sa bahay ni Lolo and nagapauyuhan pa nga ni kami pumasok dahil nga ni may baka. Ay, yung baka ay nanghahabol. <laughs> Tingnan nyo naman mga betlog kung gaano ka-cute itong baka na ito. And itong bakang ito pala ay kakapanganak lamang. And sabi pala ng tito ko, hindi pala yun nanghahabol kundi nakikipaglaro sa mga tao. Nung pagkarating nga namin dito sa bundok mga betlog, grabe, iba talaga yung feeling. Sobrang peaceful, tapos ang sarap ng hangin. Tapos alam mo yun, makikita mo yung mga dating inapaglaruan nyo. Tapos ito pala yung dating tungkuan ni Lolo na dati meron niyang dingding kaso nawala na siya. Tapos itong bomba na ito, grabe mga betlog, dito ako natuto maglaba dahil natatandaan ko noon, inaturuan ako ni Lola nung grade three ako na maglaba. Tapos dito dati kapag inapagtungga kami ng mga nanay namin, ay nagagalit pa kami dahil nga mahirap magtungga noon. Tapos pag nagalaba kasi dati, inabugbog pa, ay di ka mahagad sa tubig. Kapag maaalala mo lamang talaga yung mga ganun Betlog ay matatawa ka na lamang. At itong poso na ito ay napakatagal na nito, mas matanda pa ito sa amin at sobrang linaw talaga ng tubig nito, hindi pati siya naiigahan. Pagkatapos nga ni namin maglibot-libot at magtungga-tungga ng kaunti ay nagpahinga kami dito sa balkon ni Lolo at buti na lamang talaga ay may malamig na tubig sila tita. Tingnan nyo naman kung hindi kayo marerelax, bagay ganyan yung mga nakapaligid sa inyo. Sobrang tataas na niyog, tapos ang sarap-sarap ng hangin, sobrang sariwa. Hay nako mga betlog, kung pwede lang talagang hindi na umuwi. At syempre mga betlog, hindi makukumpleto ang ahon natin dito sa bundok kung hindi tayo magamura. Diyos ko naman, ang sariwang buko talaga ang inaabangan namin dito. Buti na lamang talaga at nandito si Tito Ponyong. So siya ang kumuha ng mga buko namin, siya ang nagkawit. Kasama yung kanyang apo na si Kuya Jamil. At ang sarap talaga mga betlog dito sa bundok dahil anytime na gustuhin mo ng buko ay masungkit ka na lamang. Basta nga ni, meron ka lamang sarili mong tanim at mahirap din naman bagay sa kapitbahay ka masungkit. Pero pwede naman sa kapitbahay, wag ka lang ni magapakita. Para lang yung mga inagawa namin dati mga betlog, kami ay napunta dun sa may rambutanan ng may rambutanan, tapos amin ang agabutin ang mga bunga, tapos kami matakbo ng ilog at doon namin <laughs> akainin. Yun naman ay dati pa mga betlog, kami naman ay mga bata pa noon. So meron pa kaming excuses para manguha ng hindi sariling amin, alam nyo na. Yun na nga, pagkatapos namin naman magkuha ng mga buko ay hinakot lamang namin doon sa may balkon dahil doon na namin atigisin ang mga sabaw at balakanin namin ay alagyan namin ng yelo para malamig-lamig naman. Dahil sobrang init nga ni ngayon dito sa amin ay galaw ka namang forty-two degrees Celsius baga naman ay pag hindi ka naman talaga ay para kang inasalaban. Habang inapalamig nga ni yung sabaw ng buko ay naari naman kami at inakain ng laman. Syempre ang masarap sa buko ay yung malauhog pa. Ay, pero arang nakuha namin ay parang medyo may katigasan na, manuba lang na. Meron din kaunting malauhog pero akaunti na. Mga betlog, sinubukan ko din nga ni pala ito mga paltik dito sa bundok kung ako'y marunong pa baga. Ay marunong pa naman. Alam nyo baga dati ay nag-aagawan pa kami dito ng mga pinsan ko para lamang makapamaltik ng ibon. Tapos anakawin pa namin yung mga interior ni Lolo na gamit sa irigasyon. Aa, para lamang makagawa ng paltik. After nga ni namin maglaro mga betlog ay iha-house tour ko naman kayo dito sa bahay ni Lolo para makita ninyo kung ano nasa loob. Ari yung banggerhan niya dati. Diyan kami dati nagapauyuhan kung sino maghahugas ng pinggan. Tapos dyan din kami lagi nagatimpla ng kape. Tapos ito na yung pinakang dining area ni Lolo dati. Meron dyan dating lamesa. Tapos dito naman yung sala. Dati meron dyan ang sofa, tsaka T V, at tsaka yung malalaking cabinet. Naalala ko pa dati meron din dyan yung mga D V D. Tapos tuwing umaga ay magapatugtog ka nung kamalakas na I wanna make it right na na na. Ay nako mga betlog, lagi pa nga akong nakukurit ni Lola noon dahil sobrang lakas ko magpatugtog. Ay kamasaya naman ay pag umaga tats kamalakas ng tugtog. Tapos mga betlog, pagkaakyat naman ng hagdan, ito ang mabungad sa inyo. Ito Itong kwarto ni Lolo. Dati dito kami natutulog ng kapatid ko, tapos katabi namin si Lolo at si Lola dyan sa sahig na yaan. Nalatagan lamang namin ng banig. Tapos kapag nag-auwian naman yung mga pinsan ko na nasa Maynila, edi dyan kami lahat, sama-sama kami dyan. Tapos yung mga bintana inayaan, dyan kami nagasabit ng mga medyas namin kapag Pasko kasi naniniwala nga ni kami noon na madaan si Santa Claus. Tapos mga betlog, itong kwarto na ito ay meron pang dalawang separate na kwarto. Dito sa isang kwarto na ito, dati may katre dito, tapos dito kami naglalaro ng tago-taguan ulo, hanapan ulo, ganun kasi nandyan yung mga blanket ni Lola. Tapos ito namang isang kwartong ito, dito yung mga taguan ni Lolo ng mga baril, tapos yung mga taguan ni Lola ng mga rarakat niya, andyan din yung pinakang kwarto nila talaga. Dito naman mga betlog, sa likod ng bahay, dito kami lagi nagagawa ng mga bahay-bahayan, tapos nandito din yung mga ibang prutas, kagaya ng mga guyabano, lansones, at pati yung mangga ay nandyan din. Tapos ito namang space na yan, dyan kapag tuwing New Year, dyan inaparada ni Lolo yung kanyang mga gamit sa irigasyon, tapos yung mga power saw, tapos apatunugin yun lahat sabay-sabay kapag alas dose na ng gabi. Diyan din nakahilera yung mga kwites, tsaka yung mga buga, tapos tsaka dyan din sila nagapaputok ng baril. Tapos mga betlog, madami nga din palang paminta dito sa bundok ni Lolo. Ayan yung mga tanim dati ni Lola. Tapos yan dati ay sobrang dami talaga niyang puno na yan. Yung bunga niyan inagawa naming bala ng mga sumpak, lalagay namin sa istro, tapos ahihipa namin, yung mga ganun. Tapos ito naman mga betlog, hindi ko alam kung anong tawag dito, pero dati inaipon namin yan, inakuha namin ng madadami, tapos apagsama-samahin namin bago iapaputokin namin ng sabay-sabay. <laughs> Tapos itong area na ito mga betlog, palayan yan. Ngayon lamang talaga ay nakapag-ani na, kaya wala na mga palay at puro damo na ang natira. Pero dyan kami dati naglalaro kapag anihan, yung mga dayami, dyan kami nagatamblingan, nagabakdayban, basta nandyan na lahat. Instant playground gani namin yan dati. Tapos kapag tag-ulan ay naku, sobrang saya dahil yung mga kuhol ay nangingitlog, tapos akuhain namin yung mga itlog doon at apagpipisain namin, tapos nasakay kami ng mga hand tractor, ganun. Basta sobrang saya talaga. Tapos ito mga betlog, yung mga inagawa namin ng mga bata pa, shinare ko sa mga pinsan ko kung paano kami naglalaro dati. So ito nga ning kabayo-kabayuhan doon sa mga sanga ng mangga, pinatry ko sa kanila. Ay grabe, sobrang tuwang-tuwa sila. Dati kasi mga betlog, meron lang isang specific na sanga ng mangga na inagawa namin kabayo at grabe, sobrang tibay talaga nung sanga na yun dahil lahat na ata kami ay nakasakay doon pero hindi pa rin siya nababali. After namin maglaro doon sa may mangga, ay nag-aya naman itong isa kong pinsan na puntahan daw namin yung mga kakao, baka daw may bunga na. Dito kasi mga betlog, sa bundok ni Lolo ay sobrang daming kakao, grabe, sobra talagang ito na ang ginawa naming merienda dati, pati yung mangga. Dito pala yung nakatanim mga betlog sa labak ni Lolo dahil nandito rin yung mga mararaming prutas na iba. Meron mga star apple dito, may mga balingbing, santol, lansones, kalamyas, basta marami pa mga betlog.
San
And yun na nga, pagdating namin dito, meron ng bunga yung kakao, kaso hilaw pa siya, hindi pa siya pwedeng kunin.
Dahil matigas pa ito, hindi rin naman namin makakain. So hinayaan na lang namin.
Tapos
Tapos nakita din namin itong kalamyas na meron pang kaunting bunga pero hindi namin kinuha dahil hindi naman din namin gagamitin. Itong star apple naman wala siyang bunga ngayon dahil hindi pa siya season. Pagbalik nga namin mga betlog doon sa bahay, nagulat kami dahil ang dami ng melon tsaka itong pechay. Nanguha pala yung tito ko doon sa kabilang bukid nitong mga melon. Ang dami pala doon mga bunga ng melon. Sayang nga lang at hindi namin alam na pupunta siya doon, hindi kami nakasama. So yun na nga mga betlog, itong melon na ito ginawa lamang palamig, kinayod, tapos nilagyan ng yelo at saka asukal. Tapos mga betlog, pagbuklat ko nitong Tupperware, nako, ang aking favorite, may bagoong pala dito na ginataan. And grabe, sobrang paborito ko talaga ang bagoong mga betlog, kung alam nyo lang talaga. So syempre kumain muna ako bago umalis. And after nga namin kumain, pinakita naman ito sa akin ng tito ko. Ito pala ay yung Aladdin ang tawag namin dito. Sabi nga ni tito, ito daw yung Aladdin pa ng tatay ko na inagamit sa mga pangilaw noon. Medyo na-amaze lang ako kasi ang tagal na nitong Aladdin na ito. Tapos ito namang isa kong tito ay pinakita sa akin itong buga. Ito pala ay pangbaril niya ng mga ibon. Ang inabalahan lamang niya ito ng alcohol. Tapos yun na, pwede na siyang gamitin. Malakas din yung tunog dito mga betlog. Bukod sa alcohol, meron din itong bala na Jolens. Tapos nung pauwi na nga kami mga betlog, ito namang si Lola ay may nakita din sa silong. At ari daw pala ay yung boya ng isda na inagamit nila noon. Ay bakit daw binaon doon? Ay di hinukay-hukay pa. Tapos sa daan namin pauwi ay nakita ko pala itong langka. Ito pala yung langka na namumunga na din eh. Aray napagkuhaan din nila ng gulay kapag minsan. Nung pauwi na kami mga betlog, ang ginamit na lang namin na sasakyan ay yung truck ni Tito pauwi para isahang lusong na lamang dahil nga mahirap kapag top down at pabalik-balik pa. Lumusong kami mga betlog ay mga bandang twelve thirty ng tanghali at grabe, para ka talagang inasalaban dito sa truck. Pero okay lang dahil sobrang saya at sobrang lakas din naman ng hangin kaya nakaka-relax din. At habang nandito nga ni kami, syempre nagakulitan kami ng mga pinsan ko, tapos kung ano-anong inapagagawa namin dun sa truck, nagalundagan kami, tapos sinapagulong namin yung mga melon. Basta sobrang dami namin inagawa. And tingnan nyo naman yung view ng aming daan. Kaya hindi ka talaga maiinip kahit sobrang init ng daan. Tapos nung pauwi na nga ni kami, may nadaanan itong tito ko na kangkungan. <laughs> Ay nanguha siya ng kangkong. Pero ito hindi naman namin nakainin. Ito ay apang pakain daw niya sa baboy. At kamadami naman din kangkungan kaya doon na din siya nanguha. Tapos yun na nga mga betlog, after thirty minutes siguro na biyahe ay nakauwi na rin ulit kami dito sa tabing kalsada. So, hanggang dito na lang muna itong vlog na ito mga betlog at sobrang haba na din ito. Paos na ako kaka voice over. Sana nag-enjoy kayo. Bye-bye mga betlog. Thank you sa panonood.